Kuha kami. Ang kunti. Agawan to guys, grabe, sobra kanina.
Balik SNR, ang daming tao. Hindi ko akalain na ganyan karami talaga ang tao. Yung anak ko tinatawag ko pa dyan kasi sobrang dami ng tao tsaka pila. Model lang ang peg, nakakatuwa naman. Habang ang mister busy-busy. Ako naman, model-model lang. Minsan lang naman yan guys, pagbigyan nyo na ako. <laughs> Feel na feel eh. Nakakatuwa. Yung anak ko naman, gora naman siya oh. Support.
Siya po nauna po sa inyo. Ma'am, ito po.
Ibibigay ko sa kanya.
Pasensya na po talaga. Yay! Nakakuha ang anak ko. Nabigyan kami ng cake. Grabe, agawan talaga. <laughs> Ang dami. Nakakuha kami. Ang kunti. Agawan to guys, grabe, sobra kanina. Wala. Konti lang. Konti lang. <laughs> Sarap nito guys, sobra. Pinilihan talaga to.